Ayan mga bossing, meron tayong home service dito mga boss at gasolina to mga bossing, pero nalagyan ng diesel kaya umusok. At ang unang gagawin ko dito mga bossing ay i-drain namin yung tangke. I-drain namin yung tangke nito, tapos papalabasin namin yung gasolina dito kasi hindi ko na to pinaandar. Kasi lumala pa yung problema. Ang gagawin ng una mga boss ay yung tangke. Tingnan ko sa ilalim mga boss kung makakuha kami ng ano dito. <clears throat> Tingnan ko dito sa ilalim kung makakuha tayo ng pagkuha na ng krudo. Ayan mga bossing, samantala namin kinuha ng krudo. Kasi gasolina ito mga boss na tubilan ng krudo mga bossing. Ito lang yung tinanggal namin nitong dito. At kung tanggalan namin ito lahat mga boss, pwede namin tanggalin yung tangke. Wala kasing drain plug to mga bossing, kaya kailangan mo nang tanggalin yung hose. Maglagay kayo ng hose dito tapos pupunta doon sa galon nyo. Halatang halata mga boss na may halo oh. Wala ngang lasa mga boss pag hinigop namin. Kaya malalaman to mga boss kung matapos na namin to mag-drain lahat. Pati doon sa system niya, kailangan pa namin yung i-drain bago talaga paandarin yung makina mga bossing, para walang masisirang sensor or hindi masisira ang kanyang mga injector mga bossing. Although meron pa siyang gasolina mga boss, pero marami talaga yung krudo kaysa gasolina, kaya malakas yung usok. Sana mga boss ay walang nasirang sensor to kasi nag-check engine mga bossing. Kailangan mga boss maubos lahat yung laman ng tangke bago salina lang panibagong gasolina. Ang sasakyan kasi ito mga boss ay rent a car. Natubilan lang nagrenta ng krudo, kaya yun. At mapurot-purot yung makina. At saka nag-check engine para mabalik sa dati ang kanyang puwersa. Nasa pangalawang container na ito mga boss, hindi pa napuno kasi full tank ito mga bossing.
Hindi na kailangan mga boss ibaba yung tangke kasi meron namang madukot dito mga bossing. Dito nyo lang makikita yan sa channel ni Cardo Mekaniko mga boss. Hindi na tayo mahirapan magbaba. Dito lang itong hose na to mga boss ang kailangan tanggalin para makakuha kayo ng ano ng space papasok doon sa ano sa tangke yung hose. Kasi dito kayo dadaan mga boss, medyo mahirapan kayo doon magpasok ng hose di papunta rito sa loob kasi mayroon na nakaharang dyan. Kaya kailangan nating tanggalin para malapit tayo maglagay ng hose para makapasok sa agad dun sa tangke. Ayan mga boss, at sa wakas natapos din namin at naubos na yung laman ng tangke. Nakakuha kami ng dalawang container mga boss, siguro nasa mga 40 liters to. Kasi sa isang container nasa sa mga ano to, mga 20 liters itong container na to. Wala naman kasi nakalagay mga boss kung ilang litro to. Pero hindi ito bababa ng 15, nasa mga 20 to 19 liters to. Dalawang container yung nakuha namin doon. At gagawin namin doon, ibalik ko yung battery, tapos iyon yung susi kung may lalabas ba na krudo sa linya. Buksan namin ito dito. Itong supply na to, ito yung supply niya eh. At titingnan namin kung may lalabas pa dito na gasolina papunta doon sa kanyang mga injector. Unang susi mga boss, pag may lalabas siya dito at yun ay krudo pa yun mga bossing. Hanggat wala na siyang lalabas dito, saka pa tayo maglalagay ng gasolina mga boss. Pinalit na sa kasama ko yung ano, yung negative terminal ng battery para masubukan namin i-on ang susi kung may lalabas ba siya dito ano, krudo. Kailangan pag unang susi mga boss ay may lalabas siya dito. Dito. Dito pa dito. Yan mga boss, natanggal na. At pupunta ka doon sa likod para ipa-start yung makina kung may lalabas na siyang ano, ng gasolina. Yan. Ito yung mga boss, itong hose na to. Yan.
Yan hose na yan. Pag pina-start ko yan, dapat na may lalabas yung gasolina dyan. Iwan natin yung susi. Meron na boss, oh. Yan, krudo pa yan. On lang natin hanggat sa wala siyang lumabas. Paki-on nga, G. Doon ka sa kabila. Hanggang sa wala nang lumabas. Sige. Op, sige. Ulit lang ha. I-ano natin yung hose, G. Balik natin doon. Doon ipalabas. Sige, sige. Kunin mo. Hanggang sa maubos ang kanyang ano, laman. Yan natin. Yan o. Laman niya ng ano, ng tubo. Hanggang sa wala na siyang lalabas mga bossing, pwede na natin lagyan ng panibagong gasolina. Pero hanggat sa mayroon pa, tuloy lang natin. Meron pa siyang konti na iwan. Ayan mga boss, konti na lang. Ayan, wala na. Yan. On natin kung mayroon pa ba siyang lalabas. On. Meron pa, konti. Ingay ah. Hanggang sa wala. Yan, wala na mga boss. Konting-konti na lang. Siguro may naiwan pa tong ano, konting-konti na lang na percentage sa ano, sa krudo. Yan. Ulit, last.
Okay na. Okay na mga boss. Pwede na tayo maglagay ng panibagong gasolina. Ayan mga boss, at nilagyan na namin ng gasolina. Ang binili namin mga boss ay yung special talaga para masunog yung krudo sa ilalim. Kung may naiwan mang konti doon sa ilalim, kailangan yun na matalo na ng gasolina. Kasi papaandarin namin to mga boss. Subukan namin paandarin to kung hindi naman siya magka-problema. Ayan mga boss, natapos na namin lagyan ng gasolina. At susubukan namin paandarin mga boss kung uusok ba siya doon sa tuso ng diesel. Subukan natin. I-on natin ang makina. On lang muna para lalabas yung gasolina papunta doon sa kanyang common rail. Tapos on ulit. Ayan. Patay ulit. On. Yan. Sige nga, start. Start. Sige. Oh, ito pa. Sige, on lang. Ulit. Pahong. Ulit. Hayaan lang natin siya naka-under mga boss. Tingnan natin sa loob. Malakas yung usok. Mga palya yung makina mga boss. Hayaan lang natin muna kasi diesel pa yan. Yan, mausok mga bossing. Oh. Usok ng puti. Pero wala naman siyang check engine dito. Hayaan lang naman natin mag-lubricate ang kanyang gasolina. Mawala yan mamaya-maya mga boss. Yan o, puti. Pero yung una mga boss, pag pinaandar siya ay mamamatay. Ngayon tingnan natin yung makina. Normal naman siya, wala naman siyang palag. Ibig sabihin ay pumasok na yung gasolina sa kanyang system. Wala naman siyang check engine dati mga boss, ay may check engine to, kaya nga wala na. Pero hintayin lang natin mga boss mawala ang kanyang usok para masubukan natin. Mga siguro nasa mga 5 minutes to 10 minutes at mawala yung usok niyan.
Hayaan lang muna natin siya mga boss na naka idling. Yan, nawawala lang mga boss, oh. Kunti-unti din ang mawawala. Pero i-rev natin mga bossing. Okay lang sa'yo dyan, boss. Mausok ka dyan. Rev natin ha. Rev natin.
Natay ko na sir.
Ah.
Ito na lang.
Oo, kamay na lang mga bossing. No, mayroon siyang konting naiwan pero mawawala na yan. Kasi yung umusok din kanina, krudo pa yun galing doon sa kanyang injector o sa yung kanyang combustion chamber, pero mawawala yan maya maya konti. Rev natin ulit. Wala naman siyang check engine naka ano dito mga boss, indicate. Ibig sabihin mga boss ay okay ang kanyang mga sensor. At i-rev natin. Tingnan natin doon. Paki-rev nga. Okay. Wala na oh. Yan. Stop. Masig naiwan konti. Pero ano. Kaya banti natin kasi mapupuno ng usok tong ano. Kaya mga boss, okay na yan. Okay, sa normal na siya. Ano, maganda na yung makina. Dati pag pinaandar to ay namamatay siya. Ngayon at wala naman siyang palag. Mapakatining kanyang ano, andar. At saka wala naman siyang check engine dito. Kaya lang natin yung mga boss naka-idling siya.
Ayan mga boss, pwede na natin itong bitawan. Wala naman siyang kausok-usok oh. Wala nang usok, hindi katulad kanina. Ayan mga boss, ay papatay natin yung engine at i-start natin kung one click ba siya. Patayin natin. Tapos start natin ulit. Yun oh. One click. Yan mga boss, okay na to, wala nang problema to mga bossing. At thank you sa inyong manonood mga boss. At see you in the next vlog natin mga boss. At don't be parts changer.